Sa unang tingin, di na ako magtataka kung iisipin niyong litrato o kuha ng kamera ang imaheng ito. Pero take a closer look. O di ba? Painting pala. Obra ito ng 20 taong gulang na artist mula Buhi, Camarines Sur na si John Jeff Camasis. Hyperrealism kung tawagin ang genre na ito. Painting na sa sobrang pagkadetalyado, e aakalain mong isang high resolution na litrato. At ang paborito niyang subject, mga dahon.
Paborito ko pong obra yung mga dahon kasi kapag marami yung dahon na nahuhulog, na-inspired ako kasi marami akong wawalisin gamit yung mop namin. Kaya naging hilig kong obra yung mga dahon.
Pero may malalim din umanong kahulugan ang bawat obra niya na madalas sumasalamin sa mundong ginagalawan niya.
Gumawa po ako ng obra. Nag-drawing ako ng isang The Young Lion and the Dragon sa loob ng dahon. O, kita nyo naman, ako lang yung nakakagawa niyan. O, kita nyo yung dahon? Sariwang sariwa yan, guys. O.
Bata pa lang daw talaga, mahilig na mag-drawing si John na natutunan daw niya kakagaya sa kanyang mga kuya.
Ako nga pala ang kapatid ni Robinsons. Mga bata pa lang kami, ay talagang magaling na siya mag-drawing. Yung dingding namin na puno ng drawing ay siya po yung gumawa noon, kaya palagi siya pinapagalitan ng nanay namin. Sa kabilang banda, talagang may talento siya. Tsaka naniniwala kami na makapasok siya sa Raffy Tulfo, sa Jessica Soho. At sana, itap mo na yung mga obra niya.
Pero sa maniwala kayo sa hindi, ang kanyang mga hyper-realistic na obra, natutunan lang daw niya nang magsimula ang pandemya.
Nagsimula po akong mag-drawing nung pandemya. Naalala niyo naman, nagpandemya tayo. Lahat tayo may pinagdaanan. Kaya naisipan ko mag-drawing. Oh, kita niyo naman sa mga drawing ko, madami yung nagsasabi na hindi na raw sila magtataka na asenso ako. Hindi naman po sa pinagmamalaki. At meron na po ako na yung naipundar, isang kawali, dalawang kaldero, at meron na rin dalawang palanggana. At sa tulong ng ipagpatuloy ko lang siguro na tama aking ginagawa at madagdagan pa ito ng tatlong sandok.
Ipinost daw niya ito sa social media at ayun na, sunod-sunod na ang dating ng mga taong nagpapadrawing sa kanya. Malaki rin daw ang naitulong nito para matustusan ang kanilang mga pang-araw-araw na gastusin. Pero higit pa umano sa kinikita niya ngayon, ang mas mahalaga raw
Marami po akong naloko na nagpa-drawing sa akin. Malaki ang kinita ko. Yan ang mahalaga sa ngayon.